So ayun, tapos na tayo magluto. Mapapansin nyo dito, maraming hugasin. Tayo mga lalaki, tayo lang tagaluto. Ha? Huwag na huwag tayo maghuhugas ng pinggan. Tandaan niyo yan. Kasi mapapasma tayo o ano. Huwag tayo magpapaalipin sa mga asawa natin. Ha? Huwag tayo magpapaalipin sa mga asawa natin. Ha? Bakit? Bakit ka iiyak? At <coughs> Bakit? Bakit ka iiyak? At hahayaan bang ang puso mo ay laging kay bigat? Heto, heto naman ako.
Kaya naghuhugas.
May sinabi ba ako?
Oo, sabi mo kanina ay.
Ano sabi ko kanina?
Ikaw na magluto. Dapat
Mali yung sinabi ko kanina. Ang dapat doon, kapag ikaw ay magluluto, ikaw din maghuhugas. Ganun. Ganun yung sabi ko kanina. Kapag ikaw ay magluluto, ikaw din maghuhugas.
Mama mo.
Bakit? <laughs>